Hi guys! Good evening! May lagnat po ako. May ubo pa, may sipon pa. Swerte naman yung baby ko, walang sakit. Si huh? Sino yan? Si Sabana yan, di ba? Oh. Nagagalit ah. Nagagalit. Oh, la, la, la. Ay, meron pala.
Bakit?
Gusto niyo manood?
Bakit ikaw umiyak? Bukas na lang pag-uwi ni Papa. Palitan palit tayo. Baka magbigay si Tito mo ng paan. Tila.
May tupak na naman, no? Bye-bye guys. Kakain kami. Abangin niyo ang pag-uwi namin ng ano? Mag-upload na lang ako guys. Uwi kami. Bye-bye. Buti na lang swerte ako dito. Inalagaan ako. May sakit kasi ako eh. Bye-bye guys.
Ta, ta.